Mensahe ng uniberso para sa iyo sa araw na ito. Minamahal na kaluluwa, ngayong araw ay nais ng uniberso at ng iyong mga espiritwal na gabay na magdala ng mensahe ng kaginhawahan at pag-asa para sa iyong puso. May isang dakilang bagay na paparating at nangangakong magbibigay liwanag sa iyong pag-unawa tungkol sa pag-ibig at sa natatanging paglalakbay na maingat na inihanda ng tadhana para sa iyo. Damhin mo ang protektadong presensya ng iyong mga gabay, tulad ng isang mapagmahal na yakap na nagdadala ng kapayapaan at katiyakan. Ang kanilang mensahe ay naglalaman ng walang hanggang karunungan at isang mas malaking layunin, isang bagay na marahil ay hindi mo pa napapansin, ngunit ngayon ay lumilitaw upang magningning sa iyong landas. May mga pagkakataon na marahil ay naramdaman mong nag-iisa o hindi sigurado, na nagtatanong kung bakit nangyari ang ilang mga karanasan o bakit may ilang relasyon na hindi umunlad ayon sa iyong inasahan. Ang mga araw ng pagdududa at kalungkutan ay maaaring nagpalayo ng pag-ibig sa iyo. Gayunpaman, ngayong araw, ang iyong mga gabay ay narito upang ipaalala sa iyo na walang sinuman sa mga sandaling iyon ang nasayang. Ang bawat hakbang, bawat hamon ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang mapagmahal na paghahanda para sa isang maganda at mapagbagong anyo ng pag-ibig, na pinalakas ng mismong uniberso ng gayo'y papalapit, dala ang layunin at lalim. Marahil ay hindi mo pa lubos na napapansin, ngunit ang pag-ibig na hinahanap mo ay narito na sa iyong buhay, sa isang tahimik at espesyal na paraan. Ang tadhana, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay naglagay ng isang natatanging tao sa iyong landas, isang taong humahanga at pinahahalagahan ka ng labis, kahit hindi pa niya ito naipapahayag ng malinaw. Ang dalisay at tunay na damdaming ito ay ang kakanyahan ng mensahe na dala ng iyong mga gabay. Ang pag-ibig ay umusbong ng tahimik at sa tamang panahon, naghihintay lamang ng tamang sandali upang mapakita. Maaring magtaka ka kung paano maaring magkaroon ng ganitong kalalim na damdamin ang isang taong malapit sa iyo nang hindi mo napapansin. Ngunit, minamahal na kaluluwa, ang pag-ibig ay nagpapahayag ng sarili nito sa sariling pamamaraan, madalas sa maliliit na kilos, tahimik na tingin, o sa mga sandali na ganap na pagkakaintindihan. Ang espesyal na taong ito ay humahanga sa iyo na may tahimik na paglalambing, naghihintay na tamang sandali upang ipakita ang kanyang damdamin. Hindi nagkataon na nag-cruise ang inyong mga landas, may inihandang dakilang bagay ang uniberso para sa iyo. Isang mas mataas at banal na enerhiya ang gumagabay sa bawat isa sa iyong mga hakbang upang, sa tamang panahon, maranasan ninyo na magkasama ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Walang pagmamadali, minamahal na kaluluwa. Ang pag-ibig na nakalaan para sa iyo ay mabubuo sa matatag na pundasyon, isang koneksyon ng mga kaluluwa na nagsisimula ng tumibay. Simulan ngayong araw, bigyang pansin ang mga palatandaan sa iyong paligid, ang maliliit na pagkakataon at mga sandali ng koneksyon na inilalagay ng uniberso sa iyong landas. Maaring mapansin mo ang kakaibang kislap sa mga mata ng taong ito. Isang ngiti ng gayon ay tila may bagong kahulugan.
Ito ang mga tanda ng tadhana, ang nagpapahiwatig ng tunay na pag-ibig ay mas malapit na kaysa sa iyong inaakala. Magpatuloy sa iyong paglalakbay na may kumpiyansa at bukas na puso, sapagkat ang pag-ibig na matagal mong hinahanap ay abot kamay na. Ang uniberso, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay inaayos ang lahat upang maranasan mo ang ganap at tunay na pag-ibig. Panatilihin ang iyong pag-asa at pananampalataya, sapagkat may mas mataas na puwersang nagagabay sa iyong mga hakbang at naghahanda ng isang pagkikita na mababago sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo pa naisip. Ang pag-ibig na inihanda ng uniberso para sa iyo ay hindi isang malayong panaginip. Ito ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip, naghihintay lamang na tamang sandali upang mamukadkad sa buong kagandahan nito. Ang taong nakatakdang maglakad sa iyong tabi ay bahagi na ng iyong buhay, marahil sa isang tahimik na paraan, na nahahayag sa maliliit na kilos at tingin na humahaplos sa iyong kaluluwa. Maaring ito ay nakakagulat, ngunit ang presensyang magbibigay liwanag sa iyong landas ay may vibrant at kabataang enerhiya, at sa parehong pagkakataon, nakakaayon sa iyong karunungan at katahimikan. Kayo ay nakakabit sa isang espesyal na ugnayan, na parang bahagi kayo ng isang mas malaking plano ng uniberso. Nakikita ng taong ito ang lampas sa panlabas at pinahahalagahan ang iyong tunay na kakanyahan, kahit na sa mga oras na ikaw ay mas mahina. Ang pag-ibig na ito ay tunay at naghihintay na tamang sandali upang lumitaw ng malalim at nagbabago. Magtiwala sa mga plano ng uniberso na nag-ayos ng bawat detalye upang ang pag-ibig na ito ay magbukas sa tamang oras. Maghintay na may pasensya at kalmado, sapagkat bawat karanasan at hamon na iyong hinarap ay mahalaga upang ikaw ay maging ganap na handa na maranasan ang pag-ibig na ito sa isang tunay at buong paraan. Sa lalong madaling panahon, ilalagay ka ng buhay sa harap ng isang tao na tila nilikha para sa iyo, isang taong nagdadala ng kapayapaan at pag-unawa sa iyong puso. Maaring ang taong ito ay tahimik na nagmamasid sa iyo, hinahangaan ang iyong kakanyahan at kinikilala ang hindi napapansin na iba. Isang ngiti, isang mahabang sulyap, isang banayad na haplos, ito ang mga senyales ng isang tunay na damdamin na unti-unting lumalaki sa katahimikan, naghihintay na tamang sandali upang mapakita. Bumukas ka para sa pag-ibig na inihanda ng uniberso. Ang lahat na iyong naranasan hanggang ngayon ay nagpapatibay sa iyo upang yakapin ang espesyal na koneksyong ito, na unti-unting mabubukas ng isang pagsasama na lumalampas sa mga salita. Bawat pagkikita at bawat tingin ay mga piraso ng isang puzzle na malapit na makumpleto. Magtiwala sapagkat ikaw ay karapat-dapat sa tunay na pag-ibig na nasa iyong landas. Kung ang mga salitang ito ay nagdala ng kaaliwan sa iyong kaluluwa, payagan mong buksan ang iyong puso para sa pangakong ito ng pag-ibig. I deklara, bumubukas ako para sa pag-ibig na inihanda ng uniberso para sa akin at tanggapin ang mga biyaya ng bagong yugtong ito. Ito ang mensahe na iyon. Nawa'y magdala ito ng katahimikan at pag-asa sa iyong puso.